Mula sa fadeaway shot na ugat ng maraming buzzer beater sa liga hanggang sa Eurostep na nanggaling pa sa kabilang ibayo ng mundo sa Europa, samot-saring signature moves na ang nakita natin sa N B A. Ito ang sinandalan ng mga N B A legends sa tuwing nagkakagipitan na at ilan ito sa mga iniwan nilang legasiya nang matapos ang kanilang karera. Kaya balikan natin ang anim na pinakasikat na signature moves na tumatak hindi lang sa N B A kundi sa buong mundo na hanggang ngayon ay ginagaya. Pero bago tayo magumpisa, may papakilala muna ako sa inyo, ang one x bet. Tara't gawin natin mas interesting ang panonood mo ng basketball dahil pwedeng tumaya rito sa mga paborito mong koponan, kahit na ano pang liga yan. Hulaan lang kung sino ang mananalo, mag-o-overtime ba o hindi, at matsambahan mo lang ang mga ito, ay sure na ang panalo mo. Ganun lang kasimple. At lahat ng liga nandito, FIBA, N B A, Euroleagues, P B A at marami pang iba. Kaya mag-register na at maglaro at gamitin na rin ang ating promo code para sa bonus sa inyong unang deposit up to seven thousand pesos. Umpisahan natin sa Black Tornado ni Shaquille O'Neal. Diesel, Big Shamrock, Hobo Master at kahit ano pang itawag mo sa kanya, si O'Neal ang walang dudang pinakadominanteng sentrong tumapak sa N B A. Pumasok siya dito weighing less than two hundred pounds at sa kanyang standards, patpati nang maituturing yan dahil sa prime ni Shaq, halos doble dyan ng naging timbang niya. Isang literal na higanteng dadakdakan kahit na sino pang humarang at magtangkang pumigil sa kanya. Marami naman ding pumasok na bigating sentro sa N B A na gumawa ng marka sa liga, pero ang kaibahan lang ni Shaq sa kanila ay mabilis at explosive ang bakulaw na ito despite his frame na dinadala niya. Kaya nga sa kanyang prime, he was considered as the best player sa buong mundo, lalong-lalo na kapag nakapwesto na ito sa ilalim at sa poste. Walang nakaarok sa lakas ni O'Neal sa kaldagan at kung maramdaman naman niyang nakaplanta na ang paa ng kanyang depensa, iikot siya papuntang baseline at madiing dakdak na ang kasunod niyan. Kaya Black Tornado ang bininyag niya sa sarili niyang galaw. Yan ang nagpasakit ng ulo ng mga kaharap ni Shaq. Dahil as if hindi pa kalbaryo sa kanila ang bigat at leksi ni O'Neal, nakadevelop pa ito ng signature move na practically unguardable sa tuktok ng kanyang karera.
By Rice and low to Shaq. He's got great position. three sixty turn and he
Pangalawa, ang Eurostep ni Manu Ginobili. Ilan sa mga basketball moves ay matagal ng present sa liga pero mas nabigyan pansin lang ng ibandera ito ng isang sikat na manlalaro. Ito ang naging kaso sa Eurostep at kay Manu Ginobili. Madalas nang gamitin ang move na ito noon pa sa Europa at nadala lang sa N B A noong early nineteen nineties ng European baller na si Sarunas Marciulionis. However, saka na lang ito naging matunog ng ilang beses gamitin ito ni Manu isang dekada ang nakalipas. Kilala naman natin si Ginobili bilang ang gwardyang may ibang klaseng offensive arsenal at passing creativity. Mula acrobatic layups hanggang no-look passes, malaki ang iniwang legasiya ni Manu sa N B A. Pero bukod dyan, ang Eurostep talaga ang nagpatayog sa lipad ng karera ni Ginobili. Dahil hindi na mabilang ang pagkakataong sinunog niya ang depensa gamit ang iconic move niyang ito. Now you see me, now you don't. Then finish ng isang unmolested na layup or dakdak. Kaya matapos si Manu, marami nang sumunod na Eurostep spammers sa liga. Sila Westbrook, Giannis at James Harden, just to name a few.
Sunod, ang fadeaway ni Kobe at ni M J. Tulad ng pag-abuso ni Shaq sa lakas niya sa poste, ginamit ni M J ang kanyang athleticism at footwork para makaimbento ng isang signature move na nagpasakit ng ulo ng depensa, ang fadeaway. Mahirap nang ang depensahan si M J on a normal day at bibihira lang ang manlalarong kayang sumabay sa kanya on a single coverage dahil kung magawa man ng depensang saraduhan lahat ng options ni Jordan, hihinto lang ito, igagather ang bola at magfe-fade away. At dahil sa kanyang insane vertical, bilang lang sa daliri ang kayang makabutata sa attempt na ito ni M J. Pero hindi lang si Jordan ang nag-showcase ng matitinik na fadeaway sa liga dahil one generation after, si Kobe naman ang nagpakitang gilas gamit ang fadeaways na maraming pinaiyak at pinahirapang depensa. Pangapat, ang crossovers ni Tim Hardaway at Allen Iverson. Simula nang maging competitive ang sport na basketball, meron ng kanya-kanyang bersyon ng crossovers ang lahat ng manlalaro. Isa lang itong basic na galaw sa basketball pero sobrang effective, kaya lahat ng batang gwardya ito ang ginagawang pundasyon ng kanilang offensive bag. And kahit na halos lahat ng manlalaro ngayon meron ng crossover sa kanilang arsenal, ang galaw na ito ay madalas ikabit sa dalawang gwardyang nagpamalas ng crossovers na kahit na mismo si M J ay napadapa at naging biktima, si Tim Hardaway at Allen Iverson. And kahit na mukhang pare-pareho lang ang execution ng signature move na ito, merong pagkakaiba kung paano ginawa ni Hardaway at A I ang kanilang crossovers. Mas mabilis at explosive ang execution ni Hardaway. Mas mababa ang dribble at mas manipis ang travel ng bola. Iverson sa kabilang banda, mas nakabuka ang crossover niya. Mas mataas din ang dribble gamit ang kanyang mahabang wingspan, mas methodical din ito at perfectly exemplified yan sa viral na crossover na ito ni A I kay M J.
Right is left is right, and he comes up with a jumper. Knocks it.
Panglima, ang one-legged fadeaway ni Dirk Nowitzki. Ang move na ito ni Dirk ay practically unguardable lalo na sa kanyang prime. Siya lang naman kasi ay isang seven-footer and considered as one of the best shooting bigs sa kasaysayan ng N B A. Pero ganun pa man, si Nowitzki rin ang isa sa mga pinaka-unathletic na sentrong naglaro sa liga. Kaya para i-compensate ang kahinaan niyang yan, nag-develop siya ng isang signature move. Imposible para kay Dirk na mag-fade away gaya ni Kobe at ni M J. Kaya ginamit na lang niya ang height at haba niya to create the separation na kailangan niya sa move na ito. Gamit ang pivot leg na pambalanse, halos humiga na ito ng forty-five degrees mula sa sahig para lang maprotektahan niya ang bola bago niya i-release. At malaking parte yan ng thirty plus thousand points na nai-register niya sa takbo ng kanyang karera. And unlike sa mga signature moves na nabanggit natin kanina, ang one-legged fadeaway ay una talaga nating nakita kay Dirk at hanggang ngayon ay hindi pa muling nagagaya. Pang-anim, ang three-pointers ni Steph Curry. Wala naman talagang espesyal sa pag-score beyond the arc, pero kung thirty to forty feet away from the basket ang kinakarga mo, eh ibang usapan na yan. At yan ang ginagawa ni Steph day in and day out. Pulling up ng dalawang hakbang mula sa logo, paano mo babantayan yan? Dahil sa signature move na ito, Habang buhay nilang binago along with Klay ang landscape ng N B A. Kasi dati naman hindi kinokonsiderang contenders ang mga koponang sa tres umaasa. Nabago nga lang yan nang manalo ang Warriors ng kampyonato noong two thousand fifteen with Steph and Klay norming fifteen attempts per game sa tres combined. Ibang klase. Lalong-lalo na si Steph na pinasakit ng ulo ng mga gwardyang nakakaharap niya. Minsan biglaan na lang kasi itong titikada ng tres kahit na mahaba pa ang shot clock. Kaya nga kahit ganito kalayo, napipilitan ng depensang dikitan na siya pagtawid pa lang niya ng half court. At ito ang naging umpisa ng pace and space era ng N B A na nagsimula walang iba kundi kay Steph. Yan ang unang anim na signature moves na tampok sa ating channel. Kaya ikaw, kanino ang iconic na galaw ang pinakatumatak sa'yo? I-komento lang sa ibaba, like and subscribe. Chad T V out.